Subukan natin i-repair yung gantong klase ng sira ng riveter. Hindi naman sa ayokong bumili ng bago, pero lagi akong bumibili ng bago. Hindi tumatagal yung gantong mga rivet. Kahit mamahalin pa yung bilhin natin. So, mapapamahalan tayo. Kaya ginagawa natin, bumibili na lang tayo ng ordinary, no? Pero yung ordinary na to, nagkakahalaga pa rin ng 250. Tapos, katagalan, nasisira na, no? So, bibili na naman tayo ng bago. So, nag-isip tayo ng way para medyo kahit papaano mabawasan yung gastos natin. Kasi madalas natin ginagamit tong blind rivet eh. Ang problema niya, hindi na siya nagla-lock. Ayan, no? Kahit anong gawin natin na pagpiga, hindi na kumakapit yung kanyang ngipin. So, ang sanhi nun kung bakit hindi na ganun umiipit, yung spring niya sa loob, ano na, malambot na, no? So, hindi na kayang gampanan yung trabaho ng spring kasi gamit na gamit na siya. So, nag-try tayong bumili sa online, no? Bumili tayo sa online ng mga spring. Tama yung laki niya, tama yung ang haba, no? Tama naman. Ang problema lang, wala kasi tayong makita yung thickness or yung kapal ng spring. Yung nabili natin, ang sukat niya ay 1.4 mm. Yung standard na kapal ng spring niya ay 1 mm lang. Pero susubukan natin kung kaya nating ikabit doon sa rivet yung ganito katabang spring. Wala namang masama kung susubukan natin, di ba? <laughs> Ito, ayaw kumagat to. Ayan. Ayaw. Buo pa din yung blind rivet niya. Tara, subukan natin. Tanggalin natin yung pinaka-pin para mahugot natin. So, hindi ko na mapapakita kasi walang hahawak, nilagay ko dun sa tripod yung ating cellphone, no? So, ito, pinipihit lang to sa gilid. Tapos, pwede mo siyang itulak. Lalabas na yung spring. Ayan. Ito yung spring niya. Ito yung pinaka-ipin niya, kailangan mo lang ibalik. Tapos yung lock. Ayan.
Ito yung lumang spring niya. Ano na talaga, malambot na malambot na. So, kailangan tumahaba eh. Ang ginagawa ko nung una, ina-adjust ko lang ganyan para humaba. Siyempre, pagka nagamit natin, lumulubog din kaagad siya. So, ganun ka ng ganun. Tanggal ng tanggal. So, subukan natin tong bagong spring. Sa tingin ko, hindi natin ito mailulubog ng husto. So, kailangan natin bawasan. Babawasan natin ng konti para mas makuha natin na, ano, na mailagay doon sa loob. Bawasan ko lang ng mga isang ano siguro. Pinalize lang natin. Okay? Tapos, pasok na natin. Sa pagbabalik na ito, medyo mahirap ng konti pagbalik ng spring. Ngayon, may butas to sa unahan. May butas sa unahan. Susungkitin natin para medyo hindi tayo mahirapan ng konti. Pag nilubog natin yung spring, no, ingat lang, mag ano tayo ng goggles baka pumitik. Ay, paano may panlaban tayo sa ano, sa mata. Baka pumitik yung spring. Okay. So, ididiin ko lang to pababa, long press, no? Tapos may butas dito sa unahan. Lalagay natin yung parang lock. Para kahit paano yung spring ay mahawakan natin. Yun. <laughs> Hindi na pala kailangan yung lock doon. Pinarsa ko na lang pababa para mailagay natin yung ano, yung pinaka-pin niya. Ito yung pin na kinukuha natin, no? Ipipihit mo lang yan para mawala yung groove doon sa ibabaw para mailabas natin siya. Subukan na natin. <laughs> Pihit natin ng konti rito. Hiningal ako ng konti. Okay. Subukan natin kung effective yung spring na nabili natin online.
Pasok natin. Isa, dalawa, tatlo. Alright. Isa pa. <laughs> Isa pa. One, two, three, four, five. Alright. So, at least naibalik natin kahit papaano yung function ng ating mga rivet. Nakadami na ako nito. Tinatapon ko kasi wala eh. Ayaw na kumapit eh. Pag ginano mo, dulas lang ng dulas. Iniisip ko nga, hasain yung ngipin. So, hindi pala talaga ipin yung problema nun, kundi spring, no? Kung meron kayong gantong klase ng sira ng rivet ninyo, huwag nyo itapon. Palitan natin ng spring. Magagamit pa natin yan. Malay mo, tumagal pa isang buwan, dalawang buwan. Malaking bagay pa rin, no? Eh, marami tong spring na nabili ko, lima, no? Ibig sabihin, pwedeng limang beses pa tayo makapag-try pa magamit yung ating ano, blind rivet. Nagkakahalaga siya ng 150. So, lima. Lima. <laughs> Napipiyok pa. So, 30 pesos ang isa. Compare naman bibili ako ng 250. So, mas okay na to, no? Spring. So, ganun lang. Kung nagustuhan niyo yung ating video, please like and share. Follow na rin, no? Malay nyo. <laughs> Thank you. Ingat!